Inaareglo pa rin hanggang ngayon ang kondisyon at kapalit kung pakakawalan ng Hamas ang mga dinakip. Habang patuloy ang pagsalakay ng I D F sa bakuran ng Al Shifa upang wasakin ang pinaniniwalaang himpilan sa ilalim ng lupa. Iba-ibang hinala at haka-haka ang lumalabas sa tunay na balak kung magaganap ang palitan ng hostages. Kesyo titigil na ang gulo o marahil sumuko ang samahan o traydurin ang Israel. Ano man ang katotohanan, isa itong unang hakbang lamang hanggang ngayon. Siguradong magugulat ka sa malalaman mo na ang nakagigimbal na layunin ng grupo sa huli o ang endgame ay napag-alamang nakatatak mismo sa kanilang simbolo. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Nalalapit na ang pag-areglo sa kondisyon kung pakakawalan ng Hamas ang sobra sa dalawa na raang mga Israeling dinakip. Kabilang sa kapalit ay ang pagpapalaya sa mga bilanggong Hamas at ilang araw na ceasefire. Pinag-iisipan ng Israel kung sasang-ayon ito sa kahilingan ng grupo o kailangan nilang magbigay ng sarili nilang kondisyon. Maraming bansa ang nagpahayag ng suporta sa tigil putukan upang masagip ang ilang bihag, pero may ilan ding tumututol. Ibinalita kamakailan lang na dahil sa naubusan na ng langis sa mga kuweba, kaya kailangan ng ceasefire. Inulat din na wala ng tubig, pagkain at iba pang pangangailangan, kaya kailangan ng tigil putukan. Ilan lamang ito sa mga pinaniniwalaang dahilan kung bakit nakikipag-bargain ng Hamas sa Israel. Pero may isa pang rason na hindi alam ng karamihan dahil lang nakatatak sa kanilang bandila. Ano't ano pa man ang katotohanan, wala pang opisyal na pahayag ang I D F kung payag sila o hindi. Kung pakakawala ng mga hostages, syempre mabuti ito para sa Israel at siguradong mabuti rin para sa Hamas. Makakalaya na rin sila matapos ang sobra sa isang buwan. Sa kabilang kampo naman, makakapag-armang muli ang grupo at makakapagkarga ito ng langis sa kanilang mga kuweba. Mukha nga namang maganda para sa magkabilang panig, pero kaila sa marami na ang magaganap ay sitwasyong makakaapekto lamang sa short term, hindi sa malayong hinaharap. Ano ang ibig sabihin nito?
Walang masama kung ang mangyayari ay maganda ang epekto para sa mga susunod na araw. Pero mas mainam kung ang aksyon ay base sa kung ano ang nakakaapekto sa malayong hinaharap o sa long term. Upang mapagtanto ang kahihinatnan, mas mabuti kung susuriin muna ang balak ng Hamas para sa Israel. Kung alam natin ang nais ng Hamas sa malayong hinaharap o ang endgame nito, mas madaling mapagtanto ang kinabukasan ng Estado. Kaya ang tanong ay, ano ba ang balak ng Hamas? Ilang eksperto at mga analysts ang nagpahayag ng kanilang kaalaman tungkol sa kung ano talaga ang balak ng Hamas, na hindi lang pang short term, pero pati long term. Tila mayroon itong mga hakbang na ginagawa at ito ay nakasaad sa kanilang tatak, ang bandila ng Hamas. Kung mapapansin ang mga miyembro ay may suot na bandanang kulay berde at kasulatan sa Arabong kulay puti. Ang kulay berde ay dati ng kulay ng mga Muslim. Sa katunayan, makikita ang kulay na iyan sa bandila ng Saudi Arabia. Mapapansin rin ang tinatawag nilang shahada o testification ng deklarasyon ng pananampalataya kung saan mababasa sa Tagalog ay walang Diyos maliban kay Allah, si Muhammad ang sugo ni Allah. At ang espada sa ilalim ay simbolo ng katarungan o hustisya. Pero hindi lang basta-basta hustisya. Hustisya ng Sharia law.
As Hamas abducts and murders innocent civilians.
We're seeing new scenes of carnage and children.
Kung titignan ang bandana ng mga miyembro o mga sumusuporta sa grupo, halos pareho ng bandila ng Saudi pero minsan may ilang dagdag. Makikita yung ibang bandana ay may apat na kataga, dalawang malaki at dalawang maliit, tapos dalawa sa kanan at dalawa sa kaliwa. At mayroong pabilog na logo sa gitna. Iyan ang bandila ng Hamas. Dahil sa ang basa sa Arabo ay mula sa kanan papuntang kaliwa, ang unang maliit na salita sa kanang itaas ay ang deklarasyon ng mga Muslim na walang Diyos maliban kay Allah. Tapos sa kaliwang itaas ay ang karugtong nito, si Muhammad ang sugo ni Allah. Sa kanan muli sa ibaba, yung mas malaking kataga, ito ay nangangahulugang mandirigma o sundalo. Tapos sa kaliwa ay pangalan ni Muhammad Al-Qassam, isang tanyag na Muslim mula sa Syria na naging isang inspirasyon sa maraming Palestinians. Napatay si Al-Qassam sa pakikipaglaban sa mga Briton na pinaniniwalaang nagdulot ng Great Palestinian Rebellion noong taong nineteen thirty-six. Kinikilala ng mga Palestinian jihadists ang lalaki bilang isang ehemplo pagdating sa labanan. Ang pangalan nito ay ang naging tawag sa militar ng Hamas, ang Al-Qassam Brigade. Ito rin ang grupo na sumalakay sa Israel noong ikapito ng Oktubre. Ito nga ang ulat ng Al Jazeera na ang Al-Qassam Brigade ay ang sangay na militar ng Hamas. Tapos, sa gitna ng bandana makikita ang pinakabandila nito, ang susi sa tunay na pakay ng grupo para sa Israel. Ito ang kodigo na magbubulgar ng kanilang layunin, hindi lamang sa gitnang silangan.
Pati rin sa buong mundo. Ano ang endgame ng Hamas? Ano man ang motibo ng grupo sa pagpapakawala ng mga hostages, ito ay short term lang. Kumbaga step one pa lang ito, hindi ang tinaguriang endgame o ang huling hakbang. Para malaman ang gagawin ng Hamas, mas mainam kung titignan ang kanilang bandila at kung anong sinasabi doon. Kung pagmamasdan, sa gitna ay ang bubungan ng Dome of the Rock. Ito ang gusali sa Temple Mount na nasa Jerusalem ngayon. Sa loob nito, ang bato na huling pinwestuhan ng propeta bago naglakbay papuntang langit. Pinaniniwalaan din ito na lugar kung saan inatasang ialay ni Abraham ang kanyang anak. Sa mga Hudyo at Kristiyano, ito ay si Isaac. Pero sa Islam, ito ay si Ishmael. Ang dalawang espada sa harap ng dome ay sagisag ng katarungan. Halos katulad din ng bandila ng Saudi. Pero sa ngayon, maaaring sabihin na ito ay simbolo ng pagiging armado ng grupo. Kaya yung iba, pinalitan ng simbolo ng Armalite. Mapapansin na nakapaligid ay dalawang bandila ng Palestina na may kulay pula sa itaas, berde at itim sa labas, tapos may nakasulat sa loob. Ito ang shahada, ang deklarasyon ng pananampalataya. Sa kanan nakasulat ang mga katagang walang Diyos maliban kay Allah. At sa kaliwa naman ay si Muhammad, ang sugo ni Allah. Sa ibaba ng dalawang espada ay ang pangalang Palestine. Tapos sa pinakaibaba ay ang berdeng may sulat na puti. Kung babasahin mula sa kanan papuntang kaliwa ay Islamic Resistance Movement, Hamas. At sa pinakaitaas, mapapansin na may maliit na berdeng figura na tila patusok at nakaturo sa ibaba. Siguradong mabubulabog ang iyong pagkatao kung maririnig mo na ito ay ang mapa ng buong estado ng Israel. Pero kung hindi ka makapaniwala, pagmasdan mo ang mapa ng Israel at ikumpara mo ang itsura ng dalawa. Pero ano ang ibig sabihin nito? Marami ang naniniwala na ang emblem ng grupo ay may secret code na magbubulgar sa tunay na layunin ng Hamas, hindi lamang para sa Israel, pero pati sa buong sanlibutan. Ang Dome of the Rock na nasa gitna mismo ng logo ay isa sa pinakasagradong gusali sa mundo ng Islam at napapalibutan ito ng bandila ng Palestina kung saan nakasulat ang deklarasyon ng pananampalataya. Sa madaling sabi, ito ay senyales ng pagprotekta sa Dome of the Rock na obligasyon ng bawat Muslim.
Kung matatandaan, ibinalita sa National Post na kailangan mag-ingat ang lahat dahil matapos ang pagganti ng Israel, nanawagan ng Hamas sa lahat ng Muslim ng Global Jihad o Holy War. Ang dalawang espada na simbolo ng katarungan sa bandila ng Saudi at simbolo din ng pakikipaglaban ng mga Palestinian sa Israel, katulad ng nasasaksihan mula pa noong naitaguyod ang Estado sa gitnang silangan. Ibig sabihin lang na ang pagprotekta sa Dome of the Rock ay hindi matatamo sa maayos na usapan o sa tahimik na pakikipag-ugnayan, kung hindi, sa karahasan gamit ang sandata. At ang mangunguna sa pakikipaglaban ay ang nakatatak sa ilalim na Islamic Resistance Movement, at ito ang Hamas. Ang marahas na labanan ng dalawang grupo ay may isang pinaniniwalaang kahahantungan na makikita sa pinakatuktok ng emblem. Ito ang pinakamahalagang bahagi nito, kaya nasa itaas ang mapa ng Israel. Ang unang hakbang na nais ng Hamas ay ang gawing Palestina ang buong Israel sa pamamahala ng Islamic State sa ilalim ng Sharia law. At hindi sa Israel natatapos ang layuning ito dahil hindi titigil ang Hamas hanggat hindi nagiging Islam ang buong mundo. Nakagigimbal na balak para sa lahat, kaya mapapansin nang sinisigaw ng mga sumusuporta sa Hamas ay from the river to the sea, Palestine will be free. O mula sa ilog ng Jordan na nasa kanan ng Israel hanggang karagatan ng Mediterranean sa kaliwa. Ito ang ulat ng A P News ng slogan ay nangangahulugang magiging malaya ang Palestine. Siyempre, magiging malaya kung mawawasak ang buong estado ng Israel. Kaya kung susuriin ang sigaw, hindi sinabing Palestine may be free o Palestine can be free. Ang sabi ay, Palestine will be free o sigurado na sila. Sa dahilang nagsimula na nga ang unang hakbang sa Islamization ng buong gitnang silangan at ang endgame nito ay Islamization ng buong mundo. Anong aral ang mapupulot dito? Ano man ang kahinatnan ng mga hostages, ano man ang kondisyon, o ano man ang kapalit, ito ay mabuti para sa mga nabihag. Pero sa Hamas, hindi na siguro ito mahalaga. Dahil ito ay unang hakbang pa lang at marami pang kasunod. Nakatakda na sa kanilang bandila ang endgame na magsisimula sa pagkawasak ng Israel. Kaya pakawalan man ang mga hostages nito ngayon, sa huli, kailangan pa rin silang mawala. Alang-alang sa katuparan ng sinisigaw nilang Palestine will be free. Kaya maging mapanuri sa anumang senyales dahil bagamat walang kahalagahan sa unang tingin, kung susuriin, ito ay malalim. Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ang iyong pangunawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ng susi sa tunay na kalayaan.